Nagkasingilan sa pagdinig ng Senado tungkol sa malawakang pagbaha sa Metro Manila at mga karatig na probinsya nang manalasa ang Bagyong Carina at hanging habagat. Ipinalabas ni Senador Joel Villanueva ang video ni Public Works Secretary Manny Bonoan sa Senado noong nakaraang taon, kung saan ibinida nito ang Central Luzon Floodway Project.
This will be the major project that will actually what we think will be able to contribute significantly to address the flooding problems in Bulacan and Pampanga. By next year po siguro, we are hoping that we can start.
Tanong ng mga senador, ano nang nangyari sa proyektong ito? Ayon kay Villanueva, umasa rito ang kanyang mga kababayan sa Bulacan na lagi na lang binabaha.
Because you gave us so much hope last year, Secretary. You gave me so much hope, my people in Bulacan, some of our kababayans in Central Luzon. And now we're stuck again, or are we going back again?
Sagot ng DPWH, aabutin pa ng isang taon ang detailed engineering dahil malaking proyekto ito. Sa 2027 na raw masisimula ng construction.
The process of doing the detailed in design for this type of mega projects takes time because we have to go on ground.
Isa pang tanong ng mga senador, dahil nga ba sa mga reclamation project sa Manila Bay kaya bumabaha? Wala pang sagot dyan ang mga ahensya, pero inamin ni Environment Secretary Tony Yulo Loyzaga na base sa Initial Impact Assessment, negatibo ang epekto ng reclamation o pagtambak ng lupa sa Manila Bay.
Reclamation projects will slow down the flow of water. And the change actually so far in our model runs has been for the negative. And thirdly, our water quality will also begin to change.
Sabi ni Senador Francis Tolentino, dapat isama sa Flood Control Master Plan ang magiging epekto ng reclamation projects. Inamin ng DPWH na walang iisang master plan para solusyonan ang pagbaha. Ang meron, hiwa-hiwalay na plano sa 18 river basins ng bansa. Problema rin ang kawalan ng dredging and desilting operations kaya umaapaw ang mga ilog. Ayon kay Bonoan, kulang ang equipment para rito. Ipagpapatuloy pa raw ng Senate Committee on Public Works ang investigasyon nito. Ayon sa chairman na si Senador Bong Revilla, personal siyang mag-iinspeksyon sa mga flood control projects. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.